Dito nga mga artista eh.
Siyete.
Oo.
Damn!
Yan.
Ay, ano yung ano? Yung spray.
Pang-spray? Ay, gel na lang ito natira, gel.
Ay. Hindi yung ano.
Hawak ako dati.
Wala na eh.
Kaya mo yan.
Hindi yung pau lang.
Kaya maingay.
Huwag ka na matakot. Hayaan mo lang, ganyan mo lang. Hindi ako bibilang, wala naman tayong gagawin dyan. Kusang yan babalik. Kusang babalik yan. Kusang babalik yan. Huwag mo lang lalabanan.
Huwag mo lalaban.
Kuya, pengin tissue.
Relax lang ang paa mo, kuya.
Oo. Relax mo lang pa mo.
Medyo may ano eh.
Yan ang taga-massage ni na ano, kuya. Si Boss Boy Tuyo. Boss Tuyo. O, yan na, bumalik na.
Yan eh.
Oo.
Oh, tinan mo.
Oh my God!
Oh, wala man lang ka alam mo.
Nasaktan ka ba? Sabi ko sa'yo.
Tapos na, kanina pa.
God! Kuya, ang galing!
<laughs> Oy, late naman eh.
Oh!
Yan.
Oh.
Magre-react.
<laughs>
Ay, salamat!
Saglit lang, di ba?
Di pa nga eh. <laughs>
Ay, bandage.
Ay na, tapos na kanina pa, bago ka
Bandage pre.
Tapos na.
umiyak.
Normal lang yun, mamamaga.
Umiyak ka, tapos na. <laughs>
Hindi, ninervyos lang yan.
Pinahawakan mo lang eh. Oh my God!
Oh, tinan mo, bumalik na kuya.
Okay na, nak!
Hindi na 7, oh.
Wala na.
Okay.
Oh.
Okay na. Sabi ko sa'yo, saglit lang yan.
Ang galing.
Hindi, yan lang yan. Tears of joy.
<laughs> Ayun na. Kaysa, ano yan, kuya, may tip ako dito, kuya.
Ano ka na on?
Oo.
Yung sticky. Yung pang ano, ayan na muna.
Hindi, hindi. Ito muna. Para mas kasi, normal to, mamamaga to. Kasi, kanina pang umaga to eh. Pero pinabiyahe ko sila.
Wow, thank you, Kuya Francis.
Taga Laguna pa kasi sila eh. Itong emergency, ina-accommodate ko talaga to.
Traffic, napaka-traffic, kuya.
Eh syempre, inabot sila ng traffic.
Thank you po. Thank you.
Normal lang to, mamamaga, kuya.
Di ko na dadalhin yan, kuya, sa Philippine Orthopedic, kuya.
Wala na. Ano pa?
Wala na, okay.
Okay na nga eh.
Oh my God. Okay
Okay na, bumalik na eh.
May lalakad ko na ba yan?
Oo naman.
Huwag mo munang idiin.
<laughs> Hindi mo pwede.
Hayaan mo munang ano.
Grabe, gusto mo na ata maglaro. Patay ka doon.
Hindi, alam mo kung bakit mamamaga siya sa explanation yan. Ganito yan.
Oo.
Etong kamay natin. Sabi natin pato.
Mm.
Ang tagal mo nang nakagaya ilang oras.
Bilisan mo.
Yung mga ligaments dyan, stress na yan.
<laughs> Galing. Pagbago po, saglit lang. Ah, galing.
Stress na yan.
Galing.
Okay? So, mamamaga lang yan. Normal na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 days.
10 days. Maga.
Kumbaga, pangkaraniwan yun. Kumbaga, mamamasa to, mangingit, pasa.
Pero kuya, lalagyan ba natin ng yelo? Hindi na.
Hindi na, no need na. Dapat kanina pa.
Kanina nilagyan ng yelo, no?
Dapat kanina pa. Nilagyan ko na ng pau eh. Hindi na po pwede.
Hindi na pwede.
Pero ang pinaka the best dito, kada araw, ganun-ganun nila ng pau.
Hot compress. Ah, okay.
Ganun-ganun ninyo lang ng pau.
Tatanggalin ko pa yan?
Ah, okay.
Kuya.
Oo.
Tatanggalin mo to pag ano, pag matutulog ka na.
Para lagyan ng pau.
Kailangan kasi pag matutulog tayo, tandaan nyo, yung blood circulation natin
Maluwag.
Continuous.
is good.
Oo.
Tapos, elevate lang.
Okay. Taas, taas, itataas.
Yan, lagyan mo sa tuhod mo, tapos ito.
Ah.
Okay?
Okay.
Tapos tanggalin mo to. Balik mo lang ulit sa umaga.
Lagyan na lang ng pau, kuya, no?
Yan, palagi lang gaganunin. Okay? Wala na yan, okay na yan.
So, pau lang po talaga.
Sure ballin natin para ano. O yan, nara-round, ibig sabihin dumudulas na yung ano.
Pwede
Okay na.
Kasi pagka naka-7, nakita mo kanina matigas.
masakit na?
Ang bilis nga.
Opo.
Okay, nagagalaw ko na.
Pero sabi ko sa inyo, saglit lang yan.
Nakaka-amaze talaga.
Hindi kanina hindi ko magalaw yung kuko ko, yung
Nagagalaw mo na.
Humahanga ako sa'yo, kuya.
Thank you talaga.
daliri ko.
Nakaka-amaze talaga.
Dati yun.
Thank you.
Oh.
Kanina yun.
Nice one, kuya. Thank you. <laughs>
Thank you po talaga.
Okay, sige, uwi na kayo.
Magkano kaya?
Ah!
Diyan lang po eh.